Sili natin kabayan, oh. Na ano na ng ano, di na asikaso kabayan. Inano na ng yung patula natin kabayan, dito na gumapang kabayan. Iayos natin. Yan, patula kabayan, ang taba kabayan, oh. Yan. Patula. Sus, basta tag-ulan talaga pala kabayan, ang dami talaga ano. Ang ganda talaga ng ano pag tag-ulan kabayan. Sabit natin yun doon kabayan. Sabit natin yung maayos naman. So, na ano ng ano, yung patula yung ano natin kabayan, yung sili. Na ano ng patula. So, iayos natin yung patula kabayan, saka yung sili. Ito kasi yung sili na to kabayan, gusto ko to kabayan kasi ano to eh, yung kumbaga hindi masyado maanghang, tama lang sa kabayan. Saka natural lang siya tumutubo dito kabayan, dito sa baba ng garden kabayan. So, yung mga dumi ng rabbit habang umuulan, inaano dito kabayan, kaya maganda yung tubo ng sili natin. <clears throat> Tapos yung patula nga kabayan, tumubo lang yan, hindi ko tinanim. Pero yung mga buto yan dati kabayan na ano ba, na nagulang ng mga ano, lalaglag lang. Kukunin natin yung sili kabayan. Yung sili kabayan, lagay natin sa suka ba? Bili tayo ng suka. Tapos ilagay mo to. Nako. <clears throat> Ang sarap nito kabayan. Sarap nito kabayan. Sili. Kaysa bibili ka pa sili. Alam mo naman dito sa Manila kabayan, sa mga hindi pa nakakaalam, ako taga Rizal ako kabayan, dito na ako, tagal na ako dito kabayan. Medyo mahal yung ano dito kabayan, yung bilihin namin dito sa mga maliit na palengke dyan kabayan, kasi pero nangupahan lang yan dyan kabayan, tapos mahal yung upa kasi nasa subdivision nga tayo kabayan, medyo mahal dito. <clears throat> Kaya magtatanim tayo mga ganito hanggat meron tayong matataniman na lupa. Samantalahin natin kabayan ba? Yung pagtatanim kasi ng mga ganito, yung alagaan natin ng natural lang. So, healthy sa kalusugan natin kabayan. So, maraming benepisyo tayo ba? Kaya maganda talaga pag may mga tanim kabayan. Ito, pag nag-ano ka, yung nagtula ka ng manok, eh, kukuha ka lang ng dahon dito.
Si ano mo, gulay. Napakasarap, kabayan. So, napakaganda talaga kung may mga ano tayo, kung may mga tanim tayo. Eh, kung sa bahay naman tayo, maliit lang yung pwesto natin, kabayan. Pwede tayo bumili ng mga ref, kabayan, kung nakikita mo yung mga video ko. Yung mga ref ako dun, kabayan, oh. Nakatambak, yan, tinataniman ko yan. So sa ngayon, hindi na natataniman, kabayan. Malaki pa naman yung pagtataniman. So yan, mga inaambakan ko ng mga dumi ng rabbit ng kabayan, binubulok. Saka may mga bulate tayo, kabayan. So yun lang muna, kabayan. Share ko lang sa inyo yung sili, kabayan, napakasarap kasi. Bye-bye!